Tapos na ako maglinis. Dito na naman ako guys. Oh. Nakita nyo to, tabla, brush. Oh. Maglalaba na naman ako kasi hindi to siya pwede i-washing. Ayan oh. Malapit na yan magda ng winashing ko. So maglaba na naman ako guys. Thank you for watching. Trabaho na tayo guys. Sugod ng kalbaryo. <laughs> Umpisa na ang ating kalbaryo. Maghanap buhay na. Happy Sunday! Hindi kasi ito pwede i-washing eh. Kay ano to, mga jacket ito na gagamitin sa pang-abroad. Maglanot-lanot ito pag inano to sa washing. Hmm. Magaan lang naman to labahan. Kunting kusot lang to. Mga bago ito eh. Pinalabahan mga bago. Siguro dadalhin to kung mag-abroad sila. Tanaw lang mo ha, walang mga ginagawa dyan. <laughs> Na ito ang buhay natin. Ito lang ang buhay ko guys. Mahirap. Kaya pa-subscribe naman ang aking YouTube channel. Tabangi ko ninyo ba? Daghan akong kuan. Kining, sabi ni, subscriber na ako. <laughs> Kaluoy, oy. Magpatabang. Tabang mga guys. Salamat sa inyong mga suporta ha. Saya ba ako? Nakita na ako na ako'y nag-subscribe. Salamat. Love you guys. Hindi naman ni marumi. Kay bago man ni siya. Kailangan lang gyud siya labahan para matanggal ang kanyang kanyang amoy. Amoy bago ba? Kailangan natin tanggalin ang bago, bang amoy bago. Mabigat din pala kasi masipsip ng tubig. Yan o. Kala ko magaan lang. Bigat pala pag nabasa. Kung hindi pa nabasa, magaan siya. Pero nabasa naman, mabigat. Yan o, mayroon pa palang tag kung hindi pa natanggal. Hmm. Galing sa ibang bansa ba? Hmm. Saan ang bansa ito galing? Wala may nakabutang pero bago siya. Yan, tinanggal ko na yung tag.
Lamis wall. Nylon. Kaya di gyud na siya pwede iwasing. Hi guys! Thank you for watching. Mayin taron isuroy-suroy sa mall kay linggo man. Yan, unsa man ning naman ta ni sa trabaho, balik na ta sa trabaho. Nagdatingan na yung mga ano dito, mga anak tsaka mga apo, nagdatingan na. Kasi hanggang gabi yan sila nandito. Yan. Busy na, busy. Yan lang guys. Thank you so much for watching. Yan ang aking iwasing, oh, hapit na mahuman oh. Hmm. Yan, ang number niya, six na lang. Sige na, magbabay na ko sa inyong lahat. Bye!